Eh, ang Diyos ang may sabi, papaluin mo yung anak mo pag mali eh. Ang Diyos din kasi namamalo eh. Nasa dose, versikulo singko ng Ebreo.
At inyong nilimot ang iniaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kaniyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak.
Namamalo ang Diyos eh. Kaya pag mali ka, mapalo ka eh. Minsan, mawalan ka ng trabaho. Minsan eh, nahiwa mo yung sarili mong kamay. No? Alam mo na yan, palo ng Diyos yan eh. Minsan eh, ikaw eh, nalugay negosyo mo. Minsan ikaw eh, sa katakawan mo sa pera eh, napahama ka. O, nalugi ka. Yan, mga palo ng Diyos yan sa tao na nakakalimot sa kanyang aral. Eh, para kaya ka pinapalo, para magbalik loob ka. Eh, nasa Malakias yan eh. Lahat ng parusa ng Diyos na ginagawa sa tao, hindi dahil galit siya sa tao. Gusto niya na lagi kang magbalik loob sa kanya.